Go.
Gutom na ako eh.
Nanginginig, nangingitngit ni si Nini nang makita ang naninigas na layog ng
Nanigas si Nini!
Huwag mong papalitan ng mga salita.
Kasi kami. Nanginginig.
Okay lang, sige. Kasama yun sa wikang Pilipino, Bisaya.
Nanginginig, nangingitngit si Nini nang makita ang naninigas na nanayog ng
Ito yung hinihintay namin. Kasi ito yung dumating.
Sasabihin ni Sir Kim, ano, ang sakit ng kalingkingan, katingkot sa lompas ang kailangan. Di ba? Katingkot sa lompas ang kailangan. Pero, congratulations! Ayan. Pangatlong wikain or salawikain? Dito sa harap. Dito sa harap na. Parang ito. Kapag may tiyaga, tama po ba? Mali. Yeah. Patay na ang kabayo. Tama po ba siya? Patay na ang kabayo. Tama? Mali. Bakit? Yeah, now, moving on. Pagpatuloy, ako ay makata. So, ito nga po yung makata na to. Yan, pagpapalupot ng dila. Tongue twist.
Easy round pa lang yun, ha?
Pitong pirasong pinya, pinipiga ni Pina.
Sunod-sunod lang, dalawang magkasunod. Dalawang magkasunod.
Pitong pirasong pinya, pinipiga ni Pina.
Please, ma'am.
Tatlong tigang na tinapay tinutunaw sa tatlong tasa ng tsaa. Tatlong tigang na tinapay tinutunaw sa tatlong tasa ng tsaa.
Oh, yun. Nakabawi ka dun sa pangalawa. Sige, bigyan na natin kay sir.
Puting patpat pinipilit ipatong sa pitong patong ng papel. Pitong puting patpat pinipilit ipatong sa pitong patong ng papel. Pitong puting patpat pinipilit ipatong sa pitong patong ng papel.
Wow.
Wow, very nice, sir. Congratulations. Oh, ang hirap nito. Congratulations, sir. Oh, ito naman.
Kay Kiko habang kinakawayan ni Kiko ang kawayan. Kumakawayan ang kawayan ni Kiko. Nay, hi! Kay Kiko.
Kinakawayan ni Kiko ang kawayan.
Yes. Actually, ma'am, pwede siya, pero meron ng isang word dyan na kinakawayan. Hindi siya kinakawayan. <laughs> Kinakawayan. Ulit na ulit. Ulit, kinakawayan.
Sir, foreigner lang po, sorry.
Oh, halata naman, ma'am.
Wow!
Halata. Oh.
Kumakaway ang kawayan kay Kiko habang kinakawayan. Kinakawayan.
Kinakawayan.
Kinakawayan ni Kiko ang kawayan. Kawayan. Kumakaway ang kawayan kay Kiko habang kinakawayan ni Kiko ang kawayan. Kumakaway ang kawayan kay Kiko habang kinakawayan ni Kiko ang kawayan.
Oh, yes.
Hindi talaga ako marunong magtagalog. Baka iba yung manginig.
Nanginginig.
Ba, nanginginig na ako.
Kaya mo yan, Ma'am Steph.
Na nang makita ang naninigas na nananayog, nanayog, na niyog. Nanginginig na nagngingitngit si Nana nang makita ang naninigas na nanayog na niyog.
Nananayo.
Nananayog. Sir, dapat one word lang siya eh. Nanginginig na nagngingitngit si Nana nang makita ang naninigas na nananayog na niyog.
Sa pa.
Nanginginig na <laughs> nanginginig na nagngingitngit <laughs> Nanginginig na nagngingitngit si Nana nang makita ang naninigas na nananayog.
Oh, kayo.
Nanginginig ako. Nanginginig na nangingitngit si Nene nang makita ang naninigas na nanayog na niyog. Nanginginig na nangingitngit si Nene nang makita ang naninigas na nananayog na niyog.
Yun! Suabe. So, I guess yun yung bibigyan natin sa Ma'am Rocky, no? Ah, galing pa ng Manila. Sige, Ma'am Rafael. And si Sir J. Sir J. Oh, Sir J. Sige, ma'am.
Nakakapagpagabag ang pagpapagabag ng balabal na balbas sa Radong Barangay Tanod. Nakakapagbagabag ang nagpapagabag na balabal ng balbas sa Saradong Barangay Tanod.
Okay, mahamon. May hahamon po ba?
Tanod. Nakakapagpabagabag ang nagpapabagabag na balabal ng Balbasaradong Barangay Tanod. Nakakapagpabagabag ang nagpapabagabag na balabal ng Balbasaradong Barangay Tanod.
Suabe, hahamon, Sir Jake. <laughs> Bigyan na natin sa kanya. Oh, sige. I guess ibigay natin kay Sir Ronnie. Yan. So, congratulations po yung sa ating mga nanalo sa ating mga makata. So, ngayon po, bilang panghuli or isa sa mga panghuli nating palaro, hindi, sige ma'am.
August 25. Agosto.
Agosto 25.
Agosto 25. At wait lang naman, hindi pa siya panalo. <laughs> Ang tanong po is, tuwing kailan ginugunita ang araw ng mga bayani? Wala namang taon kung kailan. So, nagkakaiba po kasi yan every year. So, yung Agosto 20, 25 or 25, mali po siya. Okay? Mali po siya. Ngayon po si Jose Rizal bago siya binaril ng bagong bayan. Sa harap. Huwag niyo sabihin sa Clark, ha? Baka sabihin niyo sa Clark. Bago siya binaril, sino ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda.
Walang kaligtas! Pero kinalungkot ko mali, ma'am. Binago na si Jose Manalo. Si Jose Manalo. Oh, corny ulit. Let's move forward. Each given now is, tama po, si General Antonio Luna. Sa gitna na yung lumitaw. Oh, ayan pa. Sir Vince, kung gusto mo.
Gomburza.
Gomburza. Bakit nasabi mong Gomburza? Sige nga, paki-explain, Sir Vince. So, ngayon po, abangan po natin, no, igagawad po natin yung lakan at lakambini ng wika at kultura. So, yung mga nag-effort, no, na magbihis ngayong hapon, na bigyan po natin sila ng karangalan. Yan. Sige po, picture.
Ito yung hinihintay namin. Kasi ito yung dumating. <laughs> Ito.
Ayan, isa pa, waki, waki. Makabagong